Dito, Parn, naisipan ko muna mag-core Badang. Eh, paano ba naman kasi itong si Moonton? Kada mag-rank game kami, puro poklat yung mga core wannabe na pinapakampi sa amin, Parn. Legit, sobrang nakakalustik talaga. Sunod-sunod na Dark System pa naman yung core na binibigay sa amin, Parn, eh. Kaya di na ako nakatis. Ayan o, ako na nag-core. Nye, nye, nye. Ito na yata ang solusyon para makaalis sa Dark Continent. Panoorin nyo na lang, Parn. Pero sana mapindot nyo po muna yung follow. Tingnan nyo, magpa-following yan. Nye, nye, nye. Okay, game. Tama na, satsat. Laban na akong laban. At, pag-agwa! Pugom! Gagi, nakuhaan tayo. Ayos, ayos mo naman, Parn. Ang angas mo, Parn. Kinuhaan mo ako, Parn, ha. Tara nga, Parn. Sige. Sige, Parn. Oh. Papalag naman, Parn, eh. Papalag naman, Parn. Uy, basagin nyo na yan, Parn, ha. Tapos ako dito. Tamang kuha muna tayo ng bluff. Uy, sa Asia tayo, sa Asia, sa Asia tayo. Doon tayo kay Asia, Parn. Nahuli, Wowowee. Aray ko po, pinagtulungan sa Pilipino. Pag-agwa! Ito, Parn, oh, nahuli ko. Gagi, Parn, wala pala akong kasama dun. Sayang yun. Nice one. Okay lang, napatay, wala patay yung ano. Pag-agawa, wala, Parn. Okay lang, okay lang, okay lang. Naglo-lord tayo, pwesto. Ay, naglo-lord na, oh. Naglo-lord na, Parn, oh. May pwesto tayo. Ay, nag-ulti na yung Chang'e, ah. Ayun na, ayun, patay na yung Chang'e, oh. Okay, Parn, nakuha ko yung Lord. Retrigad to Parn. Retrigad to Parn. Nye, nye, nye. Okay, basag tayo dito. Okay, nice one, good job, well played. Sa taas naman tayo magbasag. Normally, normally, okay. Nice one. Nice one. O, tara, Lord tayo ngayon, Lord tayo. Wala akong retri, ah. Tama nga yan. Ay, wala nang gagawin to, Parn. Ulti na natin. Nice one, good job, well played. Wala akong retri, Parn, ah. 10 seconds. Okay, ito, magka-retri na ako. Yung Chang'e, ah, yung Chang'e. Alerta tayo sa Chang'e, Parn. Pusang gala kasi itong Chang'e na to, Parn, eh, oh. Pinawawawian na natin, Parn, eh. Aray ko, aray ko. Aray ko, Parn. Dito ako, dito ako. Dito ako, dito ako, babasagin ko to. Diba, babasagin ko yan, Parn. Tara, ano na tayo dito? Basag na tayo. Basag na to, basag na to. Ito! Siling, oh. Okay na, wala nang kapangyarihan yan. Aray ko, Parn, nasundan pa rin tayo. Okay, push na, push na, basagin na. Basagin, basagin. Basagin, okay, basagin, may tulungan na. Nice one, good job, well played. Core Badang yan, Parn, matik yan, Parn. Ganyan ang tamang rotation. Kaliwa, kanan, kaliwa. Victory! Nice game sa kalaban, Wowowee. Maraming salamat sa panonood nyo, Parn. Mahal ko kayo. Nye, nye, nye.